Oh guys, papaka papatingin ko sa inyo kung kumain ng sashimi. Hilaw na salmon. Ganito yan, oh. Una ganyan. Hilaw na salmon yan. Oh. Sasawsaw mo na sa toyo. Tapos, boy, sunog na boy. So hello guys, dito ulit kami sa may Shanghai Garden. Yan. So kakain na ulit kami dito. After six months.
Uy, fried na to, girl. Ba't mo ginaganyan?
Masarap yan. Lalagay mo yun sa may sabaw dun, oh.
Ano mo yan? Kung potato to, chicken and
Chicken embutido. Iuwi ko yan. So meron na sila ngayong ihawan dito. Dati walang ihaw-ihaw dito guys. Ngayon meron na silang ihawan at pad. So kinukuha na po na ni Kim. May lasa na ba to?
Ikaw na.
So yan yung kakainin namin guys. Ito nga pala sushi.
Uy, sunog na to. Bahala ka dyan.
Ito sushi. Sasawsaw natin dyan. Grabe yung sushi nila. Oh guys, papaka papatingin ko sa inyo kung kumain ng sashimi. Hilaw na salmon. Hilaw na salmon yan. Oh. Sasawsaw mo na sa toyo. Tapos, hmm. Sarap. Kuha pa ako mamaya. Guys, nasunog na yung niluluto niya. Kasi hindi tinatingnan eh.
Oo, ano? Kakain ka lang. Kuha ka naman ng bowl.
Kuha ka na ng bowl doon. Ayan sa mo, boy.
Spicy soup.
Spicy soup.
Hindi na crab stick.
So, ito pala yung spicy soup na ginawa namin. Lagyan namin ng crab stick. Ayan, matang tenga ng daga.
Wala na bang crab stick?
Marami pa. Ayan na nalusaw. Ang dami kong nilagay yung crab stick dyan kaso nalusaw. Eh, kunin mo na lang. So, ayun po yung pagkain niya guys. Ayan o. Yan po katao si Kim. Ako wala. <laughs> Diet ako, no? Bakit diet na nasa buffet? Meron ba nun? So, let's eat guys.
Magkano nga pala dito yung bayad? ninety-nine real? So ninety-nine real kapag merong ganito. Pero pag walang ganyan, ihaw, kaya hotpot. May hotpot naman pero eighty-nine. So parang sampu lang yung dinagdag mo para ka makapag-ihaw.
Para makapag...
So dito ka na lang kung gusto mo. Minsan ka lang naman pumunta. After six months kami pumunta rito ulit. Ito nga pala yung video no, no? Mamaya. So yun na yung pinagkukuha nila.
Ihaw eh.
Ito ihaw. Ihaw ko rin to eh.
Na?
Happy birthday! Happy birthday to you! Oh, may flashback pa. Yan, wala nang laman yung mangkok ko. So, kuha ulit tayo. Halo-halo na yan dyan. Yan. So, kain ulit tayo guys. Wala nang cut-cut to, wala nang edit-edit to, diretso post. Amazing Glenn. Kain tayo guys. Yan. So, may nilagay ako dito ng ano, miswa.
What's mo?
<laughs> Ewan ko. So, may miswa. Merong tenga ng daga. Tsaka dumplings. Hindi ko makuha yung dumplings. Oh. Ayan o, ayan o, ayan o, ayan o. Ano ba lasa nito?
Noodle.
Ang init. Pero masarap. Ano tayo? Tenga ng daga. Partida guys. Masakit pa tiyan ko nito. So meron dito guys, embutido. Chicken embutido. Yan o. Uy, ulala. Tingnan natin. Ang lamig na. So ayan na po yung pinagkainan ni Kim. Dami, di ba? Oh. Gutom pa yan. Ayan boy.
Crab stick.
<laughs> Kuha pa dun crab stick dali. <laughs> So marunong na kami sa mga buffet-buffet na ganito. Daan-daan lang kinakain namin. Ba? Papahinga lang po yan guys. <laughs> Ayan na guys, kumukuha na siya ng pang-ihaw niya. <laughs> Yung mabilis lang maluto, boy. Yan. Salang mo na. Sasalang niyo na yan dito sa may ihawan. Wala nang init. <laughs> Yan, maluluto na guys. Ito medyo hilaw pa to. Ang tawag sa luto na to, medyo rare. Yan o. May dugo-dugo pa. Ang tibay nito, diretso sa bunganga kahit mainit. <laughs> Walang init-init sa taong gutom.
May lettuce yun.
May lettuce yun, hindi mo na ninuya, nilunok mo na.
May lettuce nga yun.
<laughs> Pakainit niya. <laughs> Paano mo nalunok? Paano mo nalunok yun? Nakainit-init.
Sabi, maliit lang ito ah.
Sige nga. Oh. Oh, ayan. Yes. Oh. Uusok-usok pa. <laughs> Gutom yan. <laughs> Tibay, umusok-usok pa yan, guys. <laughs> Ano na? Okay na to.
Ano mo kasi ito?
Ayan, meron naman pala kasing ganun. <laughs> Papakahirap pa. So, ang gagawin natin, lagyan natin sa lettuce. May usok-usok pa yan eh.
Bawal pa yun.
Baka now, isda later. Sabi nung doktor, bawasan lang daw.
Ano lang?
<laughs> Bawasan lang daw, pero pakalaki nung... Paano ba to?
Init.
Pwede mo siyang kainin. Hindi siya mainit gaano kasi nasa lettuce. Ayan. So, kain tayo guys. Mm. Ang lambot ng baka. Ano?
Gutom na naman. Pinapatay
Ano guys, oh. <laughs> Turon ba yan? Turon, turon ba yan? <laughs> Medyo nakakaumay na kasi baka. Pero, technique dyan, pahinga ka muna. fifteen minutes. Tapos saka ka bumira. Tama ba yan? Boom. <laughs> Okay pa. Ay, kain mo na yung sushi. <laughs> <laughs>
Yung iba, nalunan ko na yung iba ng ginawa. <laughs>
Sumabit? I'm sorry. Oh guys, may buchi na kami. Tapos, konting prutas. Tanggal umay. Ayan. Medyo busog pa ako eh. So, mamaya-maya na yung <laughs> kakainin yung buchi na yan. Yung buchi na yan, medyo may init pa galing. <laughs> Ang init. <laughs> Ikaw, ang init nga.
Ay!
<laughs> Eh, bagong luto nga yan.
Hindi bagong luto to.
So, <laughs> sabi mo kay Princess.
Princess, bagong luto.
<laughs> Eh, syempre nga, bagong luto eh.
Ay, mainit pa.
Bugok. Solved na po, guys. So, hindi na kami nag main course. Meron sila dong main course na ano. Meron sila dong pansit, Peking duck, shrimp, menudo, oyster beef. Marami sila dong na ano, main course. Kami, ang kinain lang namin dito. Ihaw lang kami ng baka, dumplings, tapos, yan yung mga sabaw.
Wala nga silang lugi dito.
Tapos, sashimi, sushi. Hindi sila lugi. Yung kinain natin dito halagang singkwenta lang. Busog na ako eh. Kasi nakakaumay talaga yung mga pagkain. Mabubusog at mabubusog ka talaga. Busog na ako. Titignan ko yung dessert doon ko na yung anong meron sila. Try na natin tong Oreo pudding. Ah. Uy. Halasa. Eh. <laughs> Para siyang maha. Tikman natin. Ito lasa. Lasa siyang maha na walang lasa na nilagyan ng Oreo. So, may tatlo ulit kami buchi. <laughs> Abochi bichi. Natikman din natin tong tiramisu.
Ang pait.
Sino nang kain mo masarap?
Mapait siya. Kain siya ng buchi.
Ba't
Bukas na ako kakain buchi.
Ako rin. Yung iba.
May buchi kasi <laughs> kami sa bahay.
Prito.
Ano, papainit ko lang yon. So, doon na ako sa bahay kakain ng buchi.
Ako din, mamaya break. <laughs>
Tingnan yung buchi nila, oh. Ganda, di ba?
Sir, ang lambot. Yung ginawa namin ni Ana may pang ano.
Sarap. <laughs> Pambato.
Pang
<laughs> Gumawa sila ng buchi. <laughs> Pwedeng pambato sa kaaway. <laughs> Pakatigas.
Pwede, pwede kong ipukpok kay Juliana.
<laughs> Tara, uwi na tayo. Ah. Thank you tayo kay brother. Brother, thank you for the pudding, ha? Pudding, pudding o bochi. Thank you for the bochi. So, your name?
My name is Hamim, sir.
Hamim. Okay, so just go to city center here in uh, Chinese Garden. So, I Shanghai Garden.
Shanghai Garden.
I will recommend Mister Hamim.
Recommend, recommend lang. Walang patip.
Recommend Mister Hamim.
Yes, sir.
<laughs> Even though this is uh, supposed to be self-service, but he give us a nice service. Thank you, Mister Hamim.
Discount also, sir.
<laughs> Thank you, thank you. So we're done. Bye-bye. Hindi po kami nag-uuwi ng uh, pagkain o nagte-take out ng pagkain sa buffet kasi bawal po talaga yun. So hindi po namin ugali talagang mag-sukbit uh, o mag-uwi ng mga ganun, lalo na yung mga butchi. Hindi kami kumakain nun, hindi kami nag-take out ng ganun. Kaya sa mga nagko-comment down, iuwi kami ng butchi. Kasi ayusin nyo, wala kayong pruwebang nag-uwi kami ng butchi, ha? Napakasama nyo. Kunat.